Ayun. Yung gintong tao, gumagalaw. Totoong tao talaga siya. Ayun o, totoong tao talaga siya.
Ayer bajamos.
<laughs> Nagpa-picture din siya, oh. Oh, kasi nakita niya nagkakamera ako, oh. <laughs> Nakikita niya eh. <laughs> Halase, bye-bye. Tinatawag ako niya, natatakot ako. Kasi ako lang mag-isa, wala namang magbibideo sa akin. Ayoko. Ah. Tapos meron pang ditong ano. Ano ba to? Ah, si Mickey! <laughs> Si Mickey Mouse. Hello! Ayun. Hello, hello, hello. Ayun. Hello. Nulo. <laughs> Sorry. <laughs> Hello. Bye-bye. Tapos nanghingi pala ng ano, nanghingi ng pera. Eh, wala naman akong barya. Wala tayong barya pero buo meron. <laughs> Sabay ganun.